Los Angeles Lakers nakikipag-usap na sa front office ng Orlando Magic para sa isang trade deal para kay Wendell Carter Jr. Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po, pa-like na lang po. Maraming salamat, mga maka full court. Ang Lakers ay umaasa sa isang nakakadismaya na NBA offseason. Dumating sila sa tag-araw na may anumang bilang ng mga layunin: magdagdag ng isang bituin, mag-upgrade sa point guard, mapabuti ang shooting, magdala ng isang malaking tao upang makipagtambal kay Anthony Davis at nakamit ang eksaktong zero sa mga ito. Sa ngayon, hindi bababa. Sa mga darating na linggo, inaasahang mag-iinit ang trade market ng liga at ang pag-asa sa Lakerland ay kapag nangyari iyon, ang koponan ay nasa posisyon na gumawa ng uri ng hakbang na maaaring itulak sila pabalik sa pagiging contender. Ngunit ang mga pagpili ay magiging slim. Ang Lakers ay may interes kay Lauri Markkanen ng Jazz, ngunit malamang na walang sapat na puhunan para madala siya sa Lakers. Ang listahan ng iba pang posibleng target, mula kay Zach LaVine at Jerami Grant hanggang kay Walker Kessler at Malcolm Brogdon, malamang na hindi ilipat ang karayom ng husto para sa Lakers. Gayunpaman, isang taong interesado na makakatulong sa Lakers na suriin ang ilang mga kahon ay nananatiling posibleng target ng kalakalan sa Magic Center na si Wendell Carter Jr. At sinabi ng isang executive na siya pa rin ang uri ng manlalaro na dapat hanapin ng Lakers, medyo bata pa. Malamang na medyo undervalued dahil sa kanyang mga red flag, injuries, at patuloy pa rin sa pagtap sa kanyang skill set, sinabi ng executive sa Heavy Sports. Tama ang kontrata, it makes sense for them. Iyon ay isang tao na sinusubaybayan nila, ngunit maraming mga koponan ang nabanggit. Ito ay may katuturan, ngunit may ilang mga caveat. Una, kailangang tanggapin ng Magic kung ano ang maaaring handang isuko ng Lakers para kay Carter Jr. Malamang na gusto nila ang isang first-round pick, ngunit maaaring hindi gustong bayaran ng Lakers ang presyong iyon kahit hindi pa. Maaaring ipadala ng Lakers si D'Angelo Russell para kay Carter, ngunit ang mahika ay nais ng ilang kabataan, ibig sabihin pick o first rounder noong nakaraang taon, si Jalen Hood-Schifino. Kailangan talaga ng Magic ng tulong sa point guard at kailangan ng scoring boost percent mula sa arko. Sa wakas ay nabuo ang perimeter shot na palagi niyang sinasabing mayroon. Si Carter ay nag-average ng 3.5 3-point na pagtatangka bawat laro sa kanyang huling tatlong season, pagkatapos mag-average ng 0.8 bawat laro sa kanyang unang tatlo. Maaaring sikuhin siya ng Lakers para lalo pang bumuo ng shot na magbibigay sa kanila ng uri ng two-way stretch 5 na gusto nilang makasama kasama si Anthony Davis. Mayroong isang bilang ng mga tagahanga ng Wendell Carter Jr. sa buong liga at nananatili siyang isang malakas na kandidato para sa isang kalakalan habang ang swap market ay tumutuon, isang proseso na maaaring pabagalin ng buong liga na pagtutok sa Markkanen. Still, asked for a role player who makes sense for the Lakers, the executive said last month, Wendell Carter Jr. I think he's someone they'd go after. Maaari siyang maging isang hayop bilang isang backup sa koponan na iyon. O sa katunayan, bilang isang starter sa tabi ng Anthony Davis, tiyak na abot kaya si Wendell Carter na pumapasok sa ikatlong taon ng isang kontratang madaling gamitin sa koponan na nagkakahalaga ng 4 na taon at kabuuang $50 million. Ito ay isang pababang deal na nagbabayad sa kanya ng $11.9 million ngayong taon at $10.9 sa susunod na taon. Ang malaking katok kay Wendell Carter ay naging malusog. Ang kanyang buong karera ay minarkahan ng mga pinsala. Naglaro lamang siya ng 55 laro noong nakaraang taon at naglaro sa 315 na laro mula noong pumasok sa liga. Isang average na 52.5 lamang bawat taon, ibig sabihin may dalawang malalaking IFs pagdating kay Carter kung kaya niyang manatili sa sahig at kung kaya niyang ipagpatuloy ang shooting ng 3SS. Ngunit dahil sa gastos, ang mga kung iyon ay maaaring sulit na subukan para sa Lakers. So ayun lang ang hatid kong balita sa inyo, mga maka full court. Maraming salamat.